Welcome back sa aking channel, mga pit.
Ergens mee helpen.
Si Flora ay isang guro ng wikang Dutch na napakaganda pa rin sa kabila ng kanyang edad. Ngayong araw ay nakaupo siya sa loob ng silid-aralan sa harapan ng kanyang mga estudyante, ngunit ang isang batang lalaki na nagngangalang Kevin ay nakatingin sa kanya dahil naaakit ito sa kanyang kagandahan. Matagal-tagal din itong nakatitig sa guro kaya napansin na din siya ni Flora kaya tinitigan niya rin ito. Ngunit ang kanyang titig ay may halong pagsusungit. Pagkatapos ng klase ay sumakay na si Flora ng kanyang kotse para umuwi. Pero doon ay nakita niya si Kevin mula sa malayo, habang ilang sandali din siyang napatingin sa batang lalaki na parang unti-unti rin siyang nagiging interesado dito. Sa sumunod na araw, ang isang batang babae ay nagsimulang makipagtalo kay Flora sa loob ng silid-aralan. Kaya hindi naglaon ay lumabas ito ng klase ni Flora, samantala muli si Kevin ay muling nakatitig na naman sa kanya na ngayon ay nagsisimula na rin siyang mapaisip sa motibo ng batang estudyante. Muli pagkatapos ng klase, napansin ni Flora mula sa bintana na si Kevin ay nagkipagtalo din sa batang babae na nakasagutan niya kanina sa klase. Doon ay pakiramdam niyang ginagawa ito ni Kevin para sa kanya, kaya labis siyang nababahala sa pangyayaring iyon. Kaya minabuti niyang makipag-usap sa isa pang guro ng eskwelahan at isangguni ang kanyang estudyanteng si Kevin. Tinanong niya ang mga tungkol dito kabilang na ang pag-uugali nito. Sinabi ng guro na si Kevin ay isang bagong mag-aaral lamang at maayos naman ang mga pinapakita nito ng mga nagdaang araw. Ilang mga araw din ang lumipas ay nagpasya si Flora na kausapin si Kevin sa isang walang taong silid. At sinimulan niyang tanungin ito kung ano ang problema nito. Pero sinabi ni Kevin na ang lahat ay normal at sabihin na nito kung ano ang talagang gusto niya. Pero ang mga salitang yon ay nagdulot ng kakaibang kahulugan para kay Flora, ang isang katanungan mula kay Kevin, ngunit sinimulan niyang ipaunawa sa batang estudyante na siya ay isang bagong mag-aaral at nais niya siyang tulungan. Subalit muling inulit lang sabihin ni Kevin na ang lahat ay nananatiling normal at maayos habang muli niyang tinanong si Flora na kung ano ba ang gusto nito sa kanya. Napagtanto ni Flora na hindi ito nakikinig kaya siya ay tumayo at umalis na lang sa silid. Muling sumapit ang uwian sa paaralan, kaya si Flora ay palabas na sana ng silid ngunit siya ay natigilan nang makita niya ang bag ni Kevin na naiwan sa baba ng upuan. Walang sino mang tao ang nasa loob ng silid, kaya sinimulan niyang suriin ang bag. Kinuha niya ang t-shirt ng estudyanteng si Kevin habang mula dito ay sinimulan niyang amuyin ito. Samantala, nagsimula siyang maghinala na parang may nanonood sa kanya, ngunit nakikita niya na walang ibang tao doon.
Ngayon ay nagtungo siya sa banyo habang nakita niyang si Kevin ay nandoon. Lumapit siya kay Flora at nagsimula itong kumilos ng kakaiba. Sa una ay hindi niya ito pinigilan, ngunit nang siya ay matauhan ay naalala niyang ito ay kanyang mag-aaral at mali ang lahat ng mga nangyayari, kaya siya ay tumanggi at umalis. Sa sumunod na araw ay muling nagsimulang tumitig sa kanya si Kevin sa gitna ng klase. Subalit sa pagkakataong ito, siya ay nagalit. Ngunit sa kabila ng pag-iwas ni Flora ay tila ba hindi nakikinig si Kevin sa kanya. Pagkatapos ng tanghalian, hiniling ni Kevin kay Flora na magkita sila mamaya sa labas ng paaralan dahil nais niyang makipag-usap. Ngunit mabilis siyang tinanggihan ni Flora. Samantala sa labas ay nakita ni Flora na ang side mirror ng kanyang sasakyan ay nasira, pero walang sino mang tao sa paligid at nang dumating siya sa kanyang bahay, ay may isang hindi kilalang tawag sa kanyang telepono ang paulit-ulit na nanggugulo sa kanya at ito ay hindi nagsasalita. Kaya iniisip niya na ito ay walang iba kundi si Kevin. Siya ngayon ay pumasok sa paaralan, ngunit hindi pa man siya nakakatuloy sa loob ng silid ay nakita niya si Kevin na nakaupo. Nakaramdam siya ng takot matapos makita ang estudyante, kaya nagpasya siyang umalis mula sa paaralan at bumalik na lang sa kanyang bahay. Nanatili siya ng maraming araw at gumugol ng oras sa kanyang pamilya. Isang araw nang magtungo siya sa isang art gallery, ay hindi inaasahang makikita niya si Kevin doon. Nais niyang makipag-usap kay Flora, ngunit mabilis siyang umiwas para umalis sa lugar. Ngunit sinundan siya ni Kevin sa loob ng elevator, habang ngayon ay pareho silang patuloy na tumingin sa bawat isa. At sa loob ng ilang sandali ay bumigay na rin si Flora kaya nangyari na agad ang pinagbabawal na palabas. Subalit pagkatapos ng lahat ng ito, ay nagsisisi si Flora sa nagawa at napagtanto na ang lahat ay mali. Lihim niyang kinuha ang papel ng pagsusulit mula sa opisina at inilagay ito sa gamit ni Kevin dahil plano niyang mapatalsik ito sa paaralan. Iniisip niya na kung mananatili si Kevin sa paaralan ay muli lang itong manggugulo sa kanya at alam niyang hindi niya kayang pigilin ang sarili pag tinamaan na rin siya ng at ang pinakamasamang pwedeng mangyari sa lahat ay masisira nito ang kanyang pamilya. Ngayong inaresto ng mga pulis si Kevin sa salang pagnanakaw ng pagsusulit at pansamantalang nilayo, makikitang si Flora ay tila ba nabunutan ng tinik sa lalamunan. Ngunit pagkatapos ng ilang mga araw si Kevin ay nakapagpiyansa sa kulungan, kaya si Flora ay nagsimulang mabahala sa kanyang anak na babae. Natatakot siya at nagsisimulang makaramdam na si Kevin ay maaaring gumawa ng anumang bagay para lamang makuha siya at maaari rin nitong saktan ang kanyang pamilya. Kaya minabuti niyang gumawa ng isang plano. Kinabukasan ay nagtungo siya malapit sa bahay ni Kevin na sakay ng isang kotse. Pagkatapos ilang sandali lang ang lumipas, nang magsimula si Kevin na mag-isang umalis gamit ang kanyang motorsiklo. Agad niyang sinundan ito at maingat na hindi siya mahalata. Kaya sa huli sa isang diretsong daanan ay nakakita siya ng pagkakataon para maisagawa ang kanyang masamang binabalak. Mabilis niyang binangga ang sinasakyang motorsiklo ni Kevin na nagsanhi upang agad itong bawian ng buhay.
Kaya katulad ng dati mga pit, kung umabot ka pa rin dito sa bahaging ito, ay mabuting huwag mong kalimutang mag-like sa video at mag-iwan ng comment. Nagkamali si Flora at nagpadala sa tukso sa kanyang estudyante. Ngunit si Kevin ay isang psycho na sobrang nahumaling din sa kanyang kagandahan, kaya ngayon ay mayroon lamang siyang dalawang pagpipilian. Ang isa ay ang tapusin ang buhay nito para tuluyan na siyang makawala sa tukso, at ang isa pa ay ipadala ito sa kulungan. Ngunit ang pangalawang option ay hindi maaari, sapagkat pwede din siyang makulong dahil pinatulan niya ang isang menor de edad. Kaya sa huli ay ito na lang ang naisip niya na pwedeng maging solusyon. At kung katulad kita na mahilig sa mga ganitong klaseng pelikula, drama, suspense, romance, ay pindutin mo na ang subscribe button at i-hit ang notification icon nang sa ganoon ay palagi kang updated sa mga susunod pa nating mga video.